Nandyan ka lang pala nagtatago, ha? Akala ko nakatagulilong ka na. Kita kita.
Napakakunat ng balat mo, Ragnor.
Saan ka, Ragnor? Pakita ka, Ragnor. Ha? Saan ka ba? Ha? So, ito na mga ka-explore. Nandito pa rin ako sa bundok ngayon. Gabi, umuulan pa ngayon. So, patuloy ako sa paghanap kay Mangkiting. So, kahit saan saan ako napadpad dito sa bundok sa paghanap lang. Pero hindi ko pa rin makita. So, naabutan tayo ng ulan pero patuloy pa rin tayo. So, nandito tayo mga ka-explore. Hindi tayo uwi hanggat hindi natin na nababawi si Mangkiting kung nasaan man siya dinala ng mga kasamahan o nila Ragnor. So, yun mga ka-explore. So, dala natin yung ating itak na binasbasan ni kaibigang Iwatan. So, pag ginamit natin to sa kanila, panigurado po na matapos sila. So, may panlaban na tayo sa kanila mga ka-explore. So, tara. So, yan na, nandito tayo sa area. Ito yung flashlight natin. Okay. So, doon tayo nagmula, umakyat pa tayo. At tingnan mo, mga basa po yung daan dahil nang umuulan talaga. So medyo madulas dito ngayon. So, ito na. Hindi pwedeng hindi natin mabawi si Mangkiting. Ingat lang tayo, no? Baka matuklaw tayo ng ahas dito. Napakasukal pa naman sa area.
Sa likuran. So, medyo wala naman. Grabe, mga ka-explore, napakasukal na talaga dito mga ka-explore. Oh, tingnan nyo naman. Dito kaya sila Ragnor? Lah, ano yan? Uy. Lah. Bag ito ni Mangkiting. Gamit ito ni Mangkiting yung bag niya. Uy. Mangkiting, nandito ka ba sa paligid, Mangkiting? Nandito yung bag ni Mangkiting. Dadalhin ko to. So, ayan mga ka-explore. Ito po yung bag ni Mangkiting. Natagpuan ko dito. Ayan o. Pero dadalhin ko to.
Baka nandito si Mangkiting sa paligid mga ka-explore, kaya dito dinala. Mangkiting? Mangkiting? Nakadire Mangkiting? Nandito ka ba? Ha? Mangkiting, ikaw ba yan? Saan ka? Uy! Saan ka banda, Mangkiting? Mangkiting? Saan ka banda, Mangkiting? Saan? Ah, dapit? Mangkiting! Uy! Aka dapit. Saan ka banda, Mangkiting? Mangkiting! Mangkiting! Uy! Mangkiting, hamon ka dapit?
Nandito lang sa likuran, bro.
Ha? Likuran?
Hindi mo ba ako nakita, bro?
Ha? Saan? Uy! Saan, Mangkiting? Ha?
Nandito lang.
Saan?
Dito sa paligid mo. Muntik na ako na naapakan mo.
Ha? Apakan? Saan banda? Ha? Uy!
Hindi mo talaga mo ako nakita, bro.
Di kita makita, bro. Saan ka banda, bro? Ha? Saan ka banda ba? Bro? Uy! Bro! Bro! Mangkiting! Saan ka dito banda, Mangkiting? Bro! Nawala si Mangkiting. Mangkiting! Mangkiting? Mangkiting! Saan ka?
Bro, Mangkiting! Bro, Mangkiting! Saan ba napunta yun? Bro, Mangkiting! Mangkiting! Bro! Uy! Saan ka, bro?
Bro, nandito ako bro.
Uy! Saan?
Hindi mo ba ako tulungan bro?
Saan ka?
Nandito ako.
Saan?
Hindi mo talaga ako makita bro.
Saan ka ba banda? Di ko makita, bro. Mangkiting! Mangkiting! Saan ka? Ha? Bro, magsalita ka, bro, para masundan ko yung boses mo, bro. Kung saan ka banda, bro.
Nandito lang ako sa paligid mo.
Uy, saan banda?
Pero hindi pa rin ako nakikita.
Ha? Saan? Saan, bro? Bro, saan, bro? Mangkiting!
Nandito lang bro.
Ha?
Nandito lang talaga.
Di kita makita.
Bro, saan bro?
Nandito ako, bro.
Ha? Hoy.
Nandito ako, bro.
Ha? Hoy, Ragnor?
Nandito ako.
Mangkiting, ikaw ba yan?
Nandito, bro.
Naging kasamahan ka na ba ni Ragnor? Naging tulad ka na ba nila?
Oh, bro.
Ha? Uy, bro, tutulungan kita bro.
Samahan mo ako, bro.
Bro, wag kang magpaalipin sa kanila bro. Labanan mo yan. Hoy.
<laughs>
Ragnor? Ikaw pala yan, Ragnor. Nasaan si Mangkiting, Ragnor?
Patay na.
Ha?
Patay na.
Ah, napakasama mo, Ragnor. Napakasama mo. Akala mo ba na uurungan kita? Ha?
Hinanap mo si Mangkiting. Patay na. <laughs> Pangita mo si Mangkiting.
Lalabanan kita, Ragnor. Anong sabi mo na wala na si Mangkiting? Hindi totoo yan.
Sana.
Lalabanan kita, Ragnor.
Patay na.
Lalabanan kita. Ah! Oh! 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 Nandyan ka pa. Nandyan ka lang pala nagtatago, ha? Akala ko nakatagulilong ka na. Kita kita. Ah! Napakakunat ng balat mo, Ragnor. Ah. Saan ka, Ragnor? Pakita ka, Ragnor. Ha? Saan ka ba? Ha? Saan ka banda? Oh, nandyan ka lang pala. Saan ka, Ragnor? Kamay ka. Ah! Saan ka banda, Ragnor?
Saan ka nagtatago, Ragnor? Saan ka nagtatago, Ragnor? Ragnor? Pakita ka, Ragnor! Pakita ka! Pakita ka! Saan ka ba?